Oy, good morning. Nako naman, ang balita karon makainit sa ulo. Ginoo ko. Nganong giilisdan si Marcoleta, no? Tuloy-tuloy na tataw unta. Naay purpose ng pag-ilis. Ako pangagpas ana kay unta transparent na ni si Lacson, no? Dili ni siya sa taga-pikas ba. Delikado. <clears throat> Basig giilisan si Kuan kay dating pulis man ni si Kuan, di siya deserving. So unta mahandle nagtarong ni Kuan, no, sa Blue Ribbon Committee uh, head karon nga si Lacson, Senator Lacson. Good luck sayo. Unta di na ma-whitewash ng ato ang investigasyon diha. Ug kami salig nimo. Pero mas nindot unta tog ka Marcoleta gihapon. So unsa naman ni ron? Jinggoy og Villanueva, wa naman na unsa naman ni ron? Oh, unsa naman na rong pagkaunsa nga patunayin na ninyo nga di mo sangkot anang kuan. Dako man nimo og tinuod nang ingon ni kuan nga dako kay mo na kulimbat nga kwarta. Sus Ginoo. Ambot lang. Unta dili tinuod na. Kung tinuod na, ah, impas jud mo kay senador baya mo. Hmm. Shout out sa mga senador diha nga nakadawat, no. So unta makonsensya pud mo tao, no. Ana kay Ginoo ang inyong gibuhat sa Pilipino di na gyud mga tao. Mao di nang kuan, no. Di lang kay sa mga senador, no, katong mga district engineer nga wa gyud mga puangod, pag pangpapildi lang nila tag thirty-six million ang pildi sa kasino. Sus. Kung gi kuan pa to diri sa kung gitinuod pa to siya livelihood diri sa ubos, mag-abot na to one million ba? Almost ah, one billion gani itotal to tanan, pildi lang sa sugal. Ang iki. Sayang. Sayang ang kwarta sa Pilipinas. Giutang pa baya to. Atay ni mga politiko nga way mga puangod, ang mga congressman nga baga kay lips. Ang kita intang Pilipino tagbaw ta og panarbaho. Tagbaw overtime. Ibayad lang anang tax. Way mga batikon. Pandamay. Okay, good morning. Diha na tama, no. Kay init atong ulo. Wa pa ni buhok, init pa gyud, pandamay na gyud.